Nakilala ko siya ng age thirty-two. Kasi thirty-three na ako nung nagsama na kami. Lagi kami magkasama. Dumating yung time na ano na hinahanap-hanap ko na siya kahit hindi ko siya gusto. Nung ano, nung time na nakikita ko siya, uh, gustong-gusto ko na siya makita, excited ako makita siya. Feeling ko ang gwapo-gwapo niya. Feeling ko ang bango-bango niya. Gusto ko yung bango niya, gusto ko yung amoy niya na naaamoy ko. Pero sa totoo lang, ang baho niya. Pero sa totoo lang, yung pangit na itsura niya, hindi siya gwapo. Sabi niya, mahal mo ba ako? Yon. Yun yung tanong niya sa akin. Mahal mo ba ako? Gusto mo ba ako makasama habang buhay? Pwede ko siyang mahalin. Sabi ko gano'n sa sarili ko. Sabi ko, sige. Oo, sabi ko. Gusto naman kita makakasama habang buhay. Mabait ka naman. Sabi ko gano'n. Tapos yun, naging kami na. Nagkakilala kami noong February two thousand six, uh, hanggang March six nung sinagot ko siya two thousand six. Na naging mag-live-in kami mula noon. Gwapong-gwapo ako sa kanya. Tapos, ano siya, yung parang, ano ba yun? Sabi kong gano'n. Parang gustong-gusto, humaling-humaling ako sa kanya na hindi naman dapat. Pag nawala siya sa tabi ko, kailangan hanapin ko siya. Kasi tricycle driver siya, nung time na yon, na nagsasama kami. Andun lang ako sa loob ng bahay. Pag alam kong wala na siya sa tabi ko, lalabas ako. Kasi yung aamuyin ko lang yung hangin. Tapos malalaman ko na kung saan siya banda. Mag-live-in na kami, napapansin ko sa kanya na parang bumubulong siya. Tapos sabay iihip sa, ano, sa kamay niya. Tapos sabay, ang gagawin niya, igaganon niya, isusulat niya dun sa braso ko. Tapos isusulat niya dun sa ano, sa tuhod ko. Kung ano man yun, hindi ko rin alam dahil hindi ko maramdaman. Tapos yun dito, tapos minsan igaganon niya pa sa may ano ko, sa may batok. Yung kamay niya, ginagamit niya, tapos igaganon niya sa katawan. Kung hindi sa tuhod, parang, ewan ko kung anong klaseng gayuman ginagawa niya, hindi ko rin alam eh. Basta parang pa X X lang o pa cross-cross na hindi ko maintindihan.
Hindi niya sa akin inaamin na ginayuma niya ako. Lagi niya sinasabi lang sa akin na kahit anong gawin mo, kahit saan ka magpunta, ano't ano pa man, babalik at babalik ka pa rin sa akin. Yun lang yung sinabi niya sa akin. Kaya nare-realize ko na may ginawa siya. Tapos akala ko sweet lang siya, tapos hindi ko naman alam na nandoon. Kasi hindi ako naniniwala ng time na yun tungkol sa gayuma. Pero ngayon, naniniwala na ako kasi hindi ako makaalis sa kanya. Kahit pagpilitan ko pa rin umalis ako, nag-abroad na nga ako, tumawi, kasi iniisip ko tawid, tawid ano lang eh, tawid dagat lang eh, mawawala yan. Kasi ang sabi nila sa akin, kapag meron kang gayuma o ano pa man, tumawid ka lang ng dagat, mawawala. Pero hindi eh, pagbalik ko siya pa rin hanap ko. Gusto ko maalis sa akin yung gayuma para maalis sa akin yung, yung ugali na hindi karapat-dapat, maalis sa akin yung, yung kagustuhan ko manatili sa kanya para malaman ko talagang mahal ko ba talaga siya o hindi. Kaya ako naghahanap ng taong magpapagaling at maalis sa akin yung gayuma na ginawa sa akin.